Good morning, good morning, good morning mga idol. So, ang aga-aga ho natin sa ating farm. Kasi nga, may hahabulin tayo. May hahabulin na tulong dito sa ating luya. So, nakita nyo ito mga lods. Itong bakante. Dito may tubo, dito may tubo. Sa area 2 pala ito mga lods. Sa area natin. So ito ay 1 month old. <clears throat> Dito, bakante ito mga lods. So <clears throat> posible may seedling na andyan yung mother. So hindi pa nakalabas. So tutulungan natin ngayon na lumabas yung ano niya, yung suhi. Baka straight kasi yung ulan. So palaging umuulan, natatabunan ng ano, lupa pag malakas yung ulan. So tutulungan natin na makalabas kasi nga 1 month na, yung iba hindi pa lumabas. Kaya lang yung problema naman dito, minsan matatamaan mo yung malapit na talagang lumabas. So doble ingat lang ho tayo. Tutusukin lang ho natin ng kahoy kung saang portion yung matigas, hanapin natin yung mother. So minsan napakahirap hanapin kasi nga dito sa area 2, medyo maliliit yung binhi na nilagay ko dito. Op, medyo lanta. Yan, try natin dito mga lods. Try natin hanapin kung ano yung nangyari, ba't hindi lumabas. Baka nalanta or so gaya nito mga lods. Yan. So nalanta siya yung iba. Straight kasi yung ulan. Yan, so negative na to mga lods, negative na. Yan, tapon na lang natin sa malayo. At least alam natin na nalanta yung dyan. Merong ano naman na hindi nalanta. Yan, gaya niyan. Ito. <clears throat> Sa sobrang lalim, matagal siyang nakalabas. Yan. So pag mga Mga 6 inches na yung lalim ng yung pagtanim. Ang haba ng yung travel nito, ito, yung pag-travel niya mahaba bago siya lalabas sa lupa. Pag malapit na siyang lalabas sa lupa mga lods, doon kasi nabubuo yung tinatawag naming balls. Yung balls, yun yung pinagsimulan ng another na mata na naman. So pag ito, pag masyadong malalim, lalabas man siya pero dito na banda, yung dito yung lupa, level ng lupa, dito rin siya magkakaroon ng balls. Tapos doon na mamumuo yung mga mata niya. So yung galing sa balls papunta sa binhi, ang layo. So minsan 3 months hindi pa lumabas sa sobrang lalim. Kaya tinanggal natin yan. Tapos itatanim natin ulit. Yung mababaw lang. Straight kasi yung ulan. Kaya ganito. So far yung iba, okay naman. So kailangan lang talaga nating i-review. Minsan kasi yung mga trabahante natin, minsan pagod na. Parang pulpul na magtrabaho ba. Hindi na naitatanim ng maayos. Minsan yung iba nagtatanim sa sobrang pagod, ganito na lang ginagawa yun. Parang kung ito, ang tawag sa Bisaya nito, tibagal. Minsan na nadadaanan ko, sinisilip ko yung pagtatanim. So minsan sa sobrang pagod na nila at saka init, naawa rin ako. So ganyan, pag sample natin ito, saan yung binhi ito? Ito yung binhi, tapos pagod na rin sila, init. Pag ano nito, ito malaki to, palagay natin example, malaki to. Paglagay dyan, diretso na ganyan. So nilagyan ng ano, matitigas na, tapos next puno na naman. Minsan nakakatawa. So kailangan talaga nating i-review. Hindi natin pwedeng pabayaan lang na ganun. Yan. Siguro ganyan na status after 1 week or 4 days, lalabas na yan. So dito pa, hanap pa tayo dito. Marami pa ditong hindi nakalabas. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung iba, yung natapos ko na 2 days before. Andyan na okay naman yung paglabas nila. So punta tayo sa next na puno. So ito mga lods, try natin tong hukayin. So ingat-ingat lang talaga.
So sa mga basher pala natin dyan, so kumusta po kayo? So diskarte, diskarte lang ho kung ano yung dapat gawin. Medyo matigas dito. Ayan. Yun. Tingnan nyo mga lods, yan. Ito ho yung binhi oh. So medyo malalim yung pagkatanim, samantalang yung iba, yung katabi niya, ganyan na kahaba. So pag hindi nyo yan tinutulungan, masyadong late na to. Eh, itong binhi. Ito mataas na oh. Hanggang lagpas tuhod na. So ibabalik natin mga lods. Medyo mababaw lang para madali lang lumabas. Yan. Dito naman ipapakita ko sa inyo yung ano, yung natapos ko na. So yan, 3 days before tinulungan ko yan, yan oh, andyan na siya. Ito, lumabas na. Yan. Yan, lumabas na rin. So kailangan talaga pagtiyagaan mga lods. Hindi pwedeng paupo-upo lang yan. Ito. Ito mga lods. Yan. Tapos ito. Yan. Kailangan ho tulungan natin yung binhi para makalabas yan. 1 week after, 1 week ho ito. Dito banda na side. 1 week ko na to natapos. Yan, medyo tumaas na siya ng 2 inch. Yan. So lalo na pag ulanin yan. So yan, tapos ko na yan dyan. Medyo yan, hindi pa yan nakalabas pero tinanim ko siya medyo mababaw na.
Tsaka sa ganitong stage mga lods, kailangan malinis yung area. So hindi pwede yung ang daming damo kasi pag may variety na luya, kailangan talaga yan malinis, lalo na pag bata pa, kasi pag marami kasing damo, hindi basta-basta nagkakaroon ng mata. So kung mayroon man, payat. So kailangan niya ng malinis para makabuelo. Saka dyan na tayo mag-apply ng patingi-tinging fertilizer. So samahan niyo ako mga lods maglinis. Maglinis tayo.